Si Papa Joms, matagal na nagpaalam siya, yung pinakaunang nagpaalam eh. Sa lahat guys ng leading man, siya yung pinakaunang nagpaalam na manliligaw. Di ba? Correct me if I'm wrong. Correct me if I'm wrong sa aking mga sinasabi. Correct me if I'm wrong po kung alam, kung ano, kung pasilip po si Papa. Kanina po si Papa, nandito si Papa, pinasilip ko na po. Correct me if I'm wrong, guys. Ang alam ko po talaga, si Papa Joms ang pinakaunang-una talagang nagpaalam sa mga magulang. Yung pinakaunang nagpaalam sa magulang na manliligaw siya kay Carla. So, kung nag-expect po kayo ng ano, kung nagbabase po kayo sa Danjoy, sa EDC na nagpaalam din si Papa Joms, yun ay hindi tama. Hindi tama yun. Kasi ang alam ko talaga, nauna si Papa Joms magpaalam. Siya yung pinakauna nagpaalam sa lahat ng leading man. Diba? Di ba po? Press 1 if yes. Ay, yun, may nag-yes na nga. Di ba? Ang alam ko po, si Papa Joms, matagal na talaga siya nagpaalam. Kila Nanay Cynthia, kila Tatay Al. Di ba matagal na po yun? Ang alam ko po, matagal na talaga yun. Ang hinihingi na lang po ay yung matamis na oo. At matamis na oo ng magulang. Di ba siya ba? Di ba yun po yun? Di ba yun po yun?